Nasa 9 ang bilang ng namatay sa magnitude 6.8 na lindol sa Mindanao. Patuloy din ang pag-aabot ng tulong ng iba't ibang ahensya para sa mga naapektuhan ng kalamidad. May report si Bea Bernardo.
Higit 12,000 indibidwal ang naapektuhan ng 6.8 magnitude na lindol sa ilang bahagi ng Mindanao nitong Biyernes. Sa bilang na ito, 500 ang mula sa Region 11 at 12,000 naman sa Region 12. Ang bilang na yan ay katumbas ng nasa higit 2,000 pamilyang apektado. Ito ang pahayag ni NDRRMC Deputy Spokesperson Mark Timbal sa Bagong Pilipinas Ngayon. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., tuloy-tuloy ang pagkilos ng pamahalaan upang mabigyan ng tulong ang mga naapektuhang residente. Nakapagbigay na ng family food packs at shelter kits ang lokal na pamahalaan at national government sa mga biktima. Pumalo naman sa 9 ang nasawi nating kababayan dahil sa lindol, habang 15 naman ang sugatan. Nasa 800 mga bahay at higit 100 infrastruktura ang nasira dahil pa rin sa malakas na lindol. Sa kabila nito, sinabi ni Timbal na naibalik na ang mga lifeline sa mga apektadong rehiyon, kabilang dito ang kuryente at mga signal ng telekomunikasyon. Batay sa monitoring ng ahensya, nasa higit 100 aftershock na ang naitala simula noong Sabado. Pinauubayan naman ng NDRRMC sa mga lokal na pamahalaan ang pagdedeklara ng state of calamity.
Nagtitiwala po tayo sa ating mga local government kasi yung declaration po na yan ay batay sa kanilang apresasyon doon sa dinanas ng kanilang local government unit.
Tiniyak naman ni Timbal na buo ang suporta ng national government sa mga LGU kung sakaling magdideklara sila ng state of calamity. Ayon naman sa NDRRMC, epektibo ang sinasagawang earthquake drills sa bansa. Ilang araw bago ang naturang lindol, nagsagawa ng fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon kay Timbal, marami namang sumunod sa mga natutunan sa drills, lalo na ang duck, cover and hold.
Nakita naman po natin na meron tayong mga kababayan talaga na talagang pinotektahan yung sarili nila. No po? Yung iba nag-duck, cover and hold nga din po. Ayan, no? Pinoprotektahan nila yung kanilang mga ulo from the falling debris. Tama po yung mga ginawa nila. At natutuwa po tayo na yung kanilang mga natutunan sa ating nationwide simultaneous earthquake drill ay kanila pong naisasagawa.
Payo naman ng pamahalaan, seryosohin ang pagsasagawa ng mga earthquake drills para maging ligtas. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.